So ngayong hapon mga master, nag-ano na tayo? Magpitas na tayo ng melon natin. So ito, bigyan ko lang kayo ng tips pagdating sa melon. Ang melon mga master, ano lang, mula pagkatanim, nasa 35 to 40 days namumunga na yan. Tapos yung bunga niyan, mula paglabas, mga 28 days, hinog na yan. So ngayon yung melon natin, ang edad niyan ay mga nasa 55 days. So malapit na rin magdalawang buwan, pero ang kagandahan doon, nag-aani na tayo. So yun. Sa mga gusto magtanim ng melon mga master, maganda yung melon. Mabilis lang siya mamunga. Ganon din sa pagpapahinog, mabilis lang din. Ang pinakamaganda dito, yung presyo nito mga master. Sulit talaga yung presyo nito kahit hindi ganon kalalaki. Kahit mag-average ka lang ng ano, 1 kilo, sulit na. Kikita ka na doon sa bawat bunga. Ito sa akin, ang kuha ngayon dito sa amin, 80 per kilo. So, hindi na masama. Hindi lang tayo nakapagtanim ng ano, ng marami. Nagkataon kasi nung time na pagbili natin ng binhi, nagkaubusan na. So, kaya ito lang yung naitanim natin. So, kahit na ganon, kahit paano may ani tayo. Bawi tayo sunod na taon mga master, tanim tayo ng marami. Sa mga gusto magtanim pala, may mga video ako dyan na nauna na. Pwede nyong tingnan yon yung ano, para sa ano nyo na rin, guide nyo na din kung sakali. Maganda to, sulit yung ano mga master, yung melon. So eto na, mag-start na ako magpitas. May mga ilan pa rin na hilaw pa, yan, mga tag 2 kilo. Pero itong mga to, ayan, basta ganyan na itsura. Ano na yan, hinog na. Diyan ka lang muna. Itong mga ganito.
Ito, yung malaki. Nasa 2 kilo mahigit yan. Hilaw pa eh. Eh, palagpasin muna natin. Uy, sobra na yata ng hinog to. Tanggal na yung tangkay. Bango. Ito malamang bansot. Bansot na ano to. Tinusok ng ano siguro yan. Sikto. Hindi na masyadong lumaki. Na-over na. Na-over na sa pagkahinog. Oh, yan. Yung mga napitas natin. Diba sa kabila meron pa. Ito na yung pangalawang ano natin mga master. Pangalawang pitas natin. Yan. Halos ang ganda ng pagkahinog.
Ah, grabe bango. Sarap. So, ayan. Ang ganda ng pagkahinog. Natin hiwain. Ang ganda ng pagkahinog. Tikman ko lang yung ano, bunga ng tanim ko. Ah, grabe, tamis. Ito mga 3 araw bago ko pitasin. Hindi na ako nagdilig nito mga master. Para hindi magtabang. Hindi ko na kailangan ng ano, ng gatas tsaka ng asukal. Okay na ako sa ganito. Ayan. Grabe yung laman. Tamis. Sarap talaga. Yung kumakain ka ng sarili mong tanim. Hindi mo na maalala yung pagod mo. Kasi ito na, kinakain mo na yung pinaghirapan mo ng ilang buwan. So, yun mga master. Mga gusto magtanim dyan, maganda yung melon. Lalo na sa presyo, kikita talaga kayo dito.
Thank you Lord, nag-harvest na tayo, pangalawang pitas na natin. Update ko kayo ulit sa iba pang tanim natin mga master kapag may ani na tayo.